Karapat dapat nga bang magkaroon ng flood control project ang San Jose del Monte, Bulacan? Ito, ina-access natin ngayon ang N O A dot U P dot edu. So ito yung website kung saan pwede mo makita kung, uh, magkakaroon ba ng pagbaha ang isang lugar. So nandito tayo ngayon sa San Jose del Monte. So makikita natin yung mga kulay pula dyan, ibig sabihin yan daw yung, uh, magiging prone sa baha or magkakaroon na ng baha. So makikita naman natin dito na meron nga mga, uh, daanan o lugar sa San Jose del Monte na mga mapupula. So ibig sabihin lang yan, uh, yung baha na yan is kung hindi makokontrol, mapupunta yan sa mga, uh, kabahayan. Uh, kailan lang napaulat na ang San Jose del Monte ay merong budget sa flood control. Uh, dahil sinasabi ng mga netizen na ang San Jose del Monte naman daw ay hindi bahain, uh, pero kung titignan natin dito sa satellite map, ang San Jose del Monte ay merong mga lugar talaga na magiging bahain. Siguro nga kaya hindi natin nararamdaman dahil merong implemented na mga flood control project sa San Jose del Monte. So kagaya nito sa bandang uh, ayan, poblasyon. So makikita natin na ang pupula, no, at ang lalaki. So narapat lang na magkaroon ng mga flood control project sa San Jose del Monte. So makikita natin dito, lalo na dito, so makikita natin sa Villa Muson. Ayan. So duktong-duktong kasi ang lugar dito sa Bulacan. So kaya makikita natin yung mga tubig sa ibang lugar is nakakonekta din sa San Jose del Monte. So ayan, kaya kailangan nga natin maging proactive. Ibig sabihin, uh, hindi natin kailangan maramdaman muna ang pagbaha bago tayo magkaroon ng mga proyekto para sa baha. So kasi mahirap yun kapag ka inunahan tayo ng baha, mahirap ng uh, ma magawan ulit ng paraan, kagaya siguro sa nangyayari sa ibang lugar. So ayan, so nakikita natin um, ang San Jose del Monte ba ay merong baha o magkakaroon ng baha? Base dito, yes, meron.
Kaya nararapat lang na tingin ko meron tayong flood control project in place proactively bago pa man lumaki. Kasi kung hindi tayo magkakaroon ng mga projects sa pagkontrol ng flood, yung mga daluyan na yan pwedeng lumaki ng lumaki. At pag lumaki ng lumaki yan, lalaki lalo yung volume ng tubig hanggang sa hindi na natin makokontrol. So kaya dapat palang, gaya ng sinasabi ng karamihan na hindi nagbabaha ang San Jose del Monte, dapat magkaroon na ng flood control. Kasi nga control, para hindi siya lumaki ng lumaki yung mga daluyan. Okay? So kung meron kayong questions, clarification, or comments, feel free to post lang dito sa ating channel. And please don't forget to click that subscribe button para updated ka sa susunod na video. Salamat!